Hello mga tech, magandang araw sa lahat. Uh, another uh, video tayo all about uh, H one five three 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 eight one na ating uh, P L D T modem. So update ko lang as of uh, ngayon, January twenty-six na tayo. Uh, gumagana lang dito sa ating SIM is yung, uh, yung naka, naka, naka-attach na dito sa ating modem dati pa, yung P L D T na SIM niya or yung Smart Bro Wi-Fi. Uh, natestingan ko din ng T N T, yung T N T natin na mga piling SIM, yung tinatawag na uh, mga rare SIMs, yung mga makaka-avail tayo ng three months na, na promo. Uh, sa ngayon, nagtaas na siya. Dati, rate, mga one four nine nine lang po yung, uh, three months ni T N T. So, kung may SIM kayo na ganun, may three months, mache-check nyo yan doon sa, I think, asterisk one two three. Please, uh, comment down below kung, uh, eh, may correction po doon sa sinabi ko na idadial natin na asterisk one two three. And meron din tayong, uh, gina, uh, chine-check po din sa ating, uh, smart na app, no? Ma-check po din natin doon kung may longer, uh, only ba yung, uh, SIM mo sa T N T. So pwede nyo i-register doon sa smart na, na application. So, uh, ipapakita ko lang dito sa screen kung ano po yung, uh, interface doon. So, uh, summary, ang gumagana lang sa ating, uh, P L D T na, uh, mod, um, model, uh, one five three three eight one is yung kanyang P L D T SIM or Smart Bro Wi-Fi na SIM. So yun lang mga tech, at sana'y, uh, uh, successful po yung mga promo na ma-avail ninyo. So wag na wag na po kayong gagamit ng Smart Rocket or yung mga makabagong T N T. Thank you.